So ayan guys, Goa tayo, Goa Tinambac. Ay, haba. Goa Tinambac Road. Ayan o, signage tayo. one hour and nine minutes naman tayo mag-joyride. <laughs>
And so ayun mga kasabot, habang bumabiyahe tayo, pag-usapan natin yung mga ilang issue ng T M X Alpha na kung bakit yung ibang mga uh, bumibili ng motor ay uh, nagda-divert sila into another M C. Kumbaga ayaw nila sa T M X Alpha. Okay, wala nang intro-intro. Number one, yung lagitik issue ng T M X one two five Alpha. The common trademark ng T M X one two five Alpha na madalas ay naayawan ng ibang mga user. Kasi kakaiba talaga ang uh, ingay ng head ng T M X Alpha kumpara, kumpara mo sa ibang brand na push rod type. Kaya ang solusyon ng iba na may T M X, palit ano talaga siya, palit head. Kasi ang uh, T M X ay uh, hindi mo madadala sa palit push rod lang. Din kasi ng ingay nito is yung hangin na nanggagaling dun sa loob ng makina, dun sa tube, yung dinadaanan papunta ng suction valve. Ayun, kaya may kaingayan talaga ang uh, head ng T M X Alpha. Pangalawa, size ng rim. Kung i-compare mo sa ibang M C na inilalabas mo sa kasa, ang T M X one two five ay naka eighteen rim, or yung ibang pantra ng Honda is naka eighteen rim. So yung iba allergic dito kasi nga uh, may kahirapang makakuha ng gulong nito dito sa atin sa Pinas kasi ang karamihan dito is seventeen rim. So kailangan mo pa mag-convert into seventeen rim. Kaya yung iba, uh, iba na lang din ang binibili ng M C, yung naka seventeen rim set na. Yun, para iwas hassle. Ikatlo, front and rear shock. Kung mapapansin nyo, ang inner tube ng T M X Alpha is ah, parang pang ano, yung parang pang underbone. Maliit, tas mahaba. Kung titingnan mo siya parang tikling. Hindi siya magandang tingnan kumbaga. So, sa rear shock naman guys, yung rear shock kasi ng T M X Alpha is maigsi. So, kapag uh, maglalaki ka ng gulong, wala kang karapatan maglaki ng gulong. Kasi kapag naglaki ka ng gulong, kunyari two point seven five into three point zero, gusto mong lakihan ng konti, eh tumatama siya dun sa tabaludo. Kasi bukod sa maigsi yung shock, malambot yung bounce. Kaya yun, isang ano rin yun sa uh, tinitingnan ng ating mga users.
kapag bumibili sila ng motor. Unlike sa ibang M C, malaki yung clearance, may karapatan silang maglaki ng gulong kung gusto nila. And ayon pa sa karamihan, yung front suspension ng T M X Alpha natin is kapag ka kinakabitan mo ng tricycle is, uh, ng sidecar is sobrang lambot niya. So kailangan mo magdagdag ng langis. Ngayon kapag nagdagdag ka naman ng langis, ang mangyayari naman, mabilis tumagas yung, uh, oil seal kasi nai-stress kapag ka matigas naman yung shock. Kaya yun ang nangyayari. Unlike sa ibang M C na malalaki ang inner tube, talagang pang pantra, pang kargahan ng tricycle, pang heavy duty kumbaga. So ang ikaapat na issue is maselan na stator. Ang T M X guys, kapag ka hindi mo kabisado ang maintenance at langis na akma sa riding habit mo, hindi talaga tumatagal ang stator. So halos itong issue na ito is maririnig mo sa mga Alpha user. So karamihan na naka T M X talagang reklamo nila yung stator, hindi, uh, ganun katatag. Bilang lang sa mga naka T M X Alpha yung tumagal yung stator nila, nila. Halos karamihan na makikita at makapanood mo sa ibang, uh, mga site na sa YouTube is talagang stator. Madaling masira yung stator. Kaya ang ginagawa, convert to battery drive na sila pagka nasisiraan sila ng, uh, primary coil. And then, ikalimang issue nito guys is yung idle gear. So ang idle gear kasi ng T M X one two five Alpha is tanso. Masilan din ang idle gear nito. Uh, madalas napupudpud to, katagalan napupudpud. Lalo na kapag ka hindi akma din yung paggamit mo. Uh, mabilis siyang mapudpud. Unlike ng ibang, uh, M C na naka-metal bushing na sila. Metal bushing yung pinakang idle gear nila. Na, kaya yun, mas matibay yung ibang M C na idle gear. Kaya ang ginagawa din kapag ka nasisira yung idle gear nito, kagaya ng sa akin, pinalitan ng metal. So yung mga pang-Rusi na, uh, idle gear. So ayun, yung mga simpleng, uh, rason kung bakit inaayawan ang ating T M X one two five Alpha ng ibang mga, uh, nagmumotor ng Pantra. Then another one, rear hub bushing issue. Rear hub bushing issue. Ito yung isa pa sa mga concern ng mga T M X Alpha users and yung mga gustong bumili sana ng T M X is itong rear hub bushing natin. Kasi yung rear hub bushing natin guys, mabilis siyang madurog. So mabilis nang madurog, may kahirapan pa itong tanggalin, mahirap magpalit. Unlike sa ibang, uh, uh, unlike sa ibang M C na naka-rubber damper, so malalaki yung damper na mas mabilis siyang palitan. Kaya yung iba nagpapalit, nagko-convert sila ng ibang rear hub. So mas smooth daw yung naka-rubber damper na malalaki. So kaya yon ginagawa nila, convert na lang sila ng, uh, rear hub na ginagamit sa T M X Alpha.
And so ang pinakahuli natin guys, according sa mga uh, napagtanungan natin, is yung crown or butterfly ng T M X Alpha. So halos nakikita mo kasi sa ibang M C na yung ano nila, yung crown, yung may adjuster. So itong T M X Alpha natin is wala. Kailangan mo pa, kung kailangan mo mag-lowered o maglo-lowered ka ng ano, gusto mong i-lowered, wala kang karapatan mag-lowered <laughs> kasi nga wala siyang adjuster. Hindi mo may adjust yung uh, front shock niya, unlike ng ibang M C na talagang may ready to lowered na na uh, crown. Kung sana naging kagaya ng Supremo, yung T M X Supremo kasi guys na ano, ano siya, ready to ano na siya, adjust, mayroong adjuster. T M X one five five meron din, pero yung T M X Alpha natin na ano, wala talaga. Hindi din, hindi nila uh, nilagyan ng design para sa uh, lowering. Kaya ang ginagawa, kung gusto mo mag-lower, ang mangyayari, bibili ka pa ng crown or else ipabutas mo yung pinakang crown niya. So marami kang kailangan gawin. Tapos yung iba pang mabibili mong crown is hindi ganun katibay. Kagaya ng mga stock na may ano na talaga, ready to lowered na. Kaya yun, um, yung iba kasi na user ng T M X Alpha or ng ibang M C, medyo gustuhin din nila na i-lowered, iporma yung motor. Kasi nga yung ano ng T M X natin is napakahaba, yung inner tube. Medyo sagwa siyang tignan kung uh, hindi mo siya lagyan ng ano, <laughs> ng sa akin kasi may rubber boots, kaya hindi mo masyadong halata na matangkad yung unahan. Kasi pagka wala, para siyang tikling. <laughs> Kaya ang ginagawa, ang karamihan, ginagawa nila, nilo-lower nila. So pagka gusto mo namang i-lower, ayun nga, walang adjuster yung lowering crown. Kailangan ka pang bumili, kailangan pa magpabutas, ganun. Kasi hindi tayo pare-parehas ng tingin, gustong setup sana natin sa T M X Alpha. Kaya parang halos wala kang karapatan <laughs> sa T M X Alpha na magbaguhin yung itsura niya. Unlike sa ibang M C na may marami kang magagawa na pagbabago. Alright, yun lang mga kasabwat. Yun lang yung mga concern ng ibang uh, napagtanungan din natin kaya kung bakit ayaw nilang bumili ng T M X Alpha. Hindi lang doon sa lagitik issue na yan, very common na yan eh. May mga iba pa talaga, gaya ng mga nabanggit ko, na dahilan kung ba't nagda-divert sila into another M C, another brand. So, yun, yun lang masaano natin guys.
And kung sa inyong palagay mga kasabwat, kung maglalabas si T M X one two five ng panibagong series ng T M X one two five Alpha, sa inyo kayang palagay mga kasabwat, ano pa kaya ang, uh, kailangan nilang i-upgrade sa ano na to, sa series na kung sakaling ilabas nila? So just comment down below at babasahin natin yan isa-isa kung ano yung mga concern ninyo sa T M X Alpha kung sakaling may ilabas ulit ang Honda Philippines ng ano, ng another Pantra. Alright? So ayun lang mga kasabwat. And ano pa, yung mga T M X user dito, comment down below kung ano yung mga, uh, inaayaw din ninyo sa inyong mga M C. <laughs> Eh, ako kasi naka, may vlog na ako na uh, dati pa kung ano yung mga ayaw ko dito sa T M X Alpha na na-notice ko habang ginagamit ko, ay ito pala yung ayaw ko. May vlog na ako niyan guys sa mga dati ko pang upload, na-upload ko na yan. So ayan lang mga kasabwat, just stay ride safe and uh, maraming salamat sa panonood. So ayan, pauwi na kami ng ano, ng bahay. Alright, hanggang dito lang guys. Ride safe and peace out. Alright.